Uy, na akong pinukuran lang ni
Let's go to cemetery.
Ay, sa.
On the way na po pala kami mga idol sa biyahe papuntang sementeryo dito sa may Bien Unido, Bohol. At ang rider namin ng drive dito si Mister Paring Badstar.
Uy, uy, ning tambok na sad ko balik te.
Okay, ito ang mga lugar dito mga idol.
Ning tambok na sad ko.
Napakagandang nadaanan naming bahay. Ayun, oh. Nasa probinsya pero bongga yung bahay.
Pag abot, pag abot na diri, ning tambok ko, duha ka buwan na siya diri, nagtambok ko lima ka kilo.
Yung kasama ko yung kapatid ko at pinsan ko dito. Asawa ko. Punta po kami at ang uh, may dala kaming pang ano sa sementeryo, bulaklak.
Hala, sarap. Sarap.
At ayun na mga idol, ito po pala ako mga idol.
Sarap niyan.
Binidyohan ako ng asawa ko.
Yung sobrang.
<clears throat> At sa unahan po mga idol, <clears throat> ayan po yung daanan namin. Nakarating na po kami kaso bawal po magparking doon sa unahan kaya lakad muna kami dito mga idol. Ayun po doon sa unahan yung cemetery, kailangan namin maglakad doon. Kailangan lang dito yung uh, tricycle namin.
Sarap niyan, yan yung saan, di ba?
Hindi siya pwedeng pupunta doon sa loob kasi bawal daw po magka-cause ng traffic, kaya dito lang kami at maglakad na po mga idol.
Yung chocomoron?
Ito pala yung itsura dito sa may Bien Unido, Bohol mga idol. Oh. Medyo tahimik na lugar, mapayapa na lugar ang Bien Unido. Ayan po.
A few moments later.
Sulod na mi aring dapita. <laughs>
Kibanitan sa yun tado.
Okay.
Paborito jud ni paborito siguro niya.
May tagsig ko, tagsig ko. Pagtuon ako ni sabong. <laughs> Tah, niwang na Shirley na.
Dan,
Wala, ha, shout out sa shout out sa sa vlogger. Uh, <laughs> shout out.
ako jud yang kuan eh. Asa ta nag-charge ka tong katong nay wagin na.
Anong nagbagyo?
Nakainamdam ko ari.
Ano? May tower sa Globe.
Alegria, ano ni alegria?
Hmm.
Mo pa koy busdilan unsa dagan-dagan na nakaana dito. Di ba na pato, magilak-gilak ra na.
Na na magay mga bata oh. Pwede na magina kahit two years naman.
Ah, okay, ko masig na rin.
Huwag ka nang bibi nga bibi pa.
Ano kay basig duawon.
Pag makalakaw na kang duwahon. Tutuo mo na siya na.
Tuo magay kag di manilhig ang kalagalag. <laughs> Asa ka siya nakay.
Gila drama pa ko kay ang abuga.
Hindi ko manilhig kalagalag. Oh, nanilig ko. Siya uy, nanilig ko kang kalag-kalag man.
Gila drama.
Nanilig ko, oh, nanilig ko kanina. Limpyo na balay.
Hmm, naglitson na sila. Oh.
Papa na. Mo day nadugay mo.
Naglitson. Oh. Manok na.
Manok ba eh?
Baligya siguro na.
Mura man ko ay sa Bisaya.
Yun oh, mabaligya sila.
Mura ba estudyante ba ni sila?
Hmm.
Wala ko na kauban sila sa
Kinite.
Nina, nina, na. Uy, pero ay, pero ako pareha to tanan naka-black. Gahapon na ko nag-black. Okay. Mailhan ni mag-black, may kinay ani dato mag mag iya. Mailhan ni magdato. Unsay kinailhan nga dato ang tag-iya? <laughs> Dato ang namatya. Nga sa bakas ubay na.
Hmm.
Sa mga pulis.
Daghan kayo to, di di basta di pasudan gito tricycle gani.
Okay naman kay ad- advantage naman po naraman tas kaniya. Ang sadaan ng kuan.
At andito na po kami sa loob ng sementeryo. Kasama ko po ang pamilya ko at kami po ay pupunta sa puntod ng aking lolo at lola. Kasama ko ang maganda kong asawang nakabangs at ang kapatid ng mama ko. Ayan po sa likod at ang pinsan ko. Naglakad po kami dito sa loob ng sementeryo. At dahil dito, pupunta po kami doon sa puntod ng aming lolo't lola. At hinahanap namin yung puntod kasi nakalimutan na nila. Ayun po sa unahan sila, nakapayong kasi ang init-init ng panahon. Dahan-dahan ng konti sa paglakad at kami din ay paparoon sa aming paroroonan.
Di ba kani madaot ning
Medyo malayo-layo konti ang aming nilakaran pero malapit-lapit na doon sa unahan.
gamay ra kong gidang ginamos uy kay
Ayan po si Madam nasa unahan.
wala gid gabi.
Andito na po kami. At nilagyan na namin ng bulaklak ang puntod ni Lolo't Lola.
Wa uy kay kuan lagi apil kay lami kaayo kanina gibagi pagibagi na gyud sa kuan. Ang gidana ko na po ka dosina ra nga.
Ayan po ang puntod ni Lola at Juliana Garcia at Chupilo Garcia, ang aking lolo at ang aking lola. At dito nagtatapos ang aking video. Naway huwag niyong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat.